Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga. Ayan, medyo magtatanghalian na, napakainit na po. Nakita nyo, ang init ng taas ng araw. Lilim-lilim muna tayo dito mga kalaki para habang nagpapagutom <laughs> ako, habang kumakalam yung sikmura ko, mamimigay muna ako ng mga lucky numbers po para po sa inyong lahat mga kalaki dahil gusto ko po may manalo po ngayong araw na to. At syempre, itong mga lucky numbers po natin mga kalaki, alagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. Okay, so tutok na mga kalaki, ito na po yung mga kompletong 6-digit lucky numbers. Halika na mga kalaki, kunin na natin ang milyon ngayon pong alas 11 ng umaga. At gusto ko bago matapos itong January, isa ka sa mapalad na mabigyan namin ng ngiti sa mukha. Nawa sana, claim it. Mananalo tayo, mananalo. Okay, so mga kalaki, tutok na. Ito na po. Ready na ba? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Ito na po ang mga kumpletong digits sa abroad at Pilipinas. Umpisahan natin sa abroad. Ito na po ang 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 28, number 37, number 63, number 65, number 52, number 40, number 39, number 21, number 8, at number 37. Ayan po yung 10-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers ay number 9, number 21, number 32, number 36, number 30, number 15, number 12, at number 20. At ito naman po, ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers, uy, may nagpapabati ka agad ah. <laughs> Sige, mamaya po. Ang 7-digit lucky numbers abroad mo ay number 23, number 25, number 27, number 34, number 36, number 14, at number 8. Ayan po yung 7-digit lucky numbers abroad. At syempre po, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers abroad din. Ito po ay pwede yung 6-digit 1 to 29 at 6-digit 1 to 25. Okay, so pwede po ito mga kalaki. Kaya ready ka na, kunin mo na ang mga 6-digit lucky numbers. Ito na. Number 2, number 21, number 23, number 13, number 8, at number 19. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Isunod na po natin ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 5, number 8, number 4, number 1, number 2, at number 2. Ayan po yung 6 digits 0 to 9. At ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. O, di ba? Tututok ka lang rito, magkakaroon ka na ng mga tips at idea. Ito na po ang 5-digit lucky numbers abroad. Nabubulol na ako. Number 18, number 21, number 27, number 25, number 9. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang mga 6-digit lucky numbers Pilipinas ha. 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Pero bago yan, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin mga kalaki. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong 317,000 followers. Check kami po yan ha. At syempre po may susunod po tayong account na second account. Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen na may 50,000 followers. At syempre meron po tayong Aris Gatchalian na account. Yan po yung mga legit na account natin sa Facebook at meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na naka-yellow, Red Parunquin po na merong 16,500 followers. Yan po yung YouTube natin. At syempre po TikTok. Meron po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin din po na merong 423,000 followers. O di ba? Nakakatuwa kasi ang dami-dami ng nakatutok at nagpa-follow sa atin at talaga naman nagnanais makakuha ng mga lucky numbers. Kaya nga ito, hindi tayo magsasawa. Buong taon na naman po tayo magbibigay ng mga lucky numbers at gusto ko bago matapos ang January, isa ka sa manalo, mapabilang sa mga napanalo natin ngayong January. Di ba? Ang dami po, lalo na yung mga Bulacan. Ayan, napatama natin. Yung Laguna na naman, napatama natin mga kalaki. At syempre mga nanalo po sa mga 4-digit at 3-digit lucky numbers abroad at Pilipinas. Congratulations po mga kalaki. At syempre, eto na po ang mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. Kunin mo na mga kalaki. Umpisahan po natin sa 642. Ang 642 lucky numbers mo ay number 23, number 29, number 37, number 10, number 21, at number 8. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod natin ang 645. Ang 645, 6-digit lucky numbers mo ay number 13, number 20, number 26, number 34, number 38, at number 41. At isunod na po natin ang 649. Ang 649, 6-digit lucky numbers mo ay number 37, number 33, number 44, number 46, number 21, at number 19. Ayan, at syempre po ang 655, eto na rin po isusunod na natin. Ang 655 6-digit lucky numbers mo ay number 12, number 24, number 36, number 42, number 48, at number 51. Ayan. At syempre, ang pinakalas po mga kalaki, ang 6-digit lucky number 658. Ang 6, ari ko, ang 658 6-digit lucky numbers mo ay number 17, number 22, number 33, number 45, number 36, at number 18. Ayan po mga kalaki, ang 6-digit lucky number 658. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po na nakarambol ang 2-digit, 3-digit at ang 4-digit mamaya para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po sa Montalban Rizal, sa mga Dominguez family. Uy, totoo ba? Hello po, may kilala akong Dominguez. Hi, Nay! Ayan po, tsaka kay Al, hello po. Maraming maraming salamat po sa mga nagsasawa, sa hindi nagsasawang magpa-shoutout, magpa-comment po sa amin. Shoutout po sa pamilya Dominguez. Maraming salamat sa panonood. At syempre po mga kalaki, sa mga driver po ng ano to? Truck driver dito po kami sa Saudi Arabia. Ay, hello po sa mga taga Saudi dyan, sa mga UAE. Hello po. Maraming salamat po sa inyo. Congratulations po. Alam ko na may napanalo na ako dyan sa Saudi. Congrats, congratulations po Abu Dhabi. May mga napanalo na tayo dyan. Kaya tutok lang po dito mga kalaki. Malay mo naman isa ka sa mapanalo namin, lalo na pag sumali sa private consultation na. Make sure po na makakausap niyo ako pag sumali sa private consultation na para legit na legit ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. May membership fee po yan. Good for 3 months naman po. Wala pong pilitan mga kalaki. Malay mo naman, ikaw ang susunod na milyonaryo kapag natutukan kita sa private consultation. Good luck!